For today's video mga kasweetie, ayan na po ang before and after ng house renovation ng bahay ko. Ipapasilip ko po sa inyo kung ano-ano ang mga nabago after ng renovation ng bahay ko. Keep on watching! So ayan na nga mga kasweetie, ang labas ng bahay ko. Kung makikita nyo, meron po siyang balcony. Yung extension po, ginawa ko po siya ng balcony sa taas. At yung extension naman sa baba ay ginawan ko po siya ng maliit na tindahan. Bali mga kasweetie, meron po akong tindang kaunting bigasan at alak at syempre kaunting grocery. At nagtinda na rin ako ng tubig na mineral. So ayan mga kasweetie, nakikita nyo po na ang extension ko ay ginawa ko na maliit na tindahan. Medyo konti pa lang din yung nalalaman ko sa tindahan ko kasi inuunti-unti ko lang itong lagyan. So soon mapupuno ko din to. At tara, pasok naman tayo sa loob ng bahay ko. So ayan mga kasweetie, nakapagpalagay na rin po ako ng screen door para hindi po mapasok yung langaw. So ayan mga kasweetie, pagpasok po sa loob ng bahay, una po makikita ay yung sala. Ayan. So yung sala, meron po siyang geometric design at meron siyang L na sopa. At yan naman mga kasweetie ang dining table ko. So bali four-seater lang yung dining table ni Sweetielyn kasi medyo maliit lang yung space ng paglalagyan ng lamesa. Kadugtong lang po siya ng uh, countertop ko. So ayan mga kasweetie. At ito naman mga kasweetie ang kitchen ko. So yung kitchen ko, pinalagyan ko na rin to ito ng countertop para marami mapatungan. Kasi maliit lang po yung kitchen ko. Ang ginawa kong kitchen ay yung backdoor po ito. So, giniba ko yung pagitan ng bahay para makuha namin yung backdoor. Yun yung sinasabing uh, laundry area sana. So, tapos yung C R namin medyo maliit sa baba kasi mm, binawasan ko po yung laki ng C R para lumaki konti yung kusina. So, ayan. Pang-guest lang po talaga ng C R yan. Maliit lang siya. Ah, inodoro lang ang meron dyan. At yung hagdan ko naman mga kasweetie, ayan. Bonggang-bongga yan, <laughs> yung mga kasweetie. Gold na gold yung hagdan ni Sweetielyn. Charot.
Sana all.
So ayan, meron din siya yung design na geometric design yung wall at pinalagyan ko ng stopper na gold. So ayan. At ito naman mga kasweetie ang hallway ko sa pangalawang palapag ng bahay ko. Meron po siyang dalawang kwarto, isang C R at meron po yan laundry. So itong unang room na ipapakita ko ay room naming mag-asawa. So pasukin na natin. Ayan mga kasweetie, wala pa pong papag yung higaan at meron po siyang cube light sa kesame na kulay pink, pero maraming kulay po yung pinalagay ko. At kung napapansin nyo mga kasweetie, yung kesame po, pinalagyan ko po siya ng line na pink, pati yung baba, pinalagyan ko siya ng line na pink para girl na girl ang kwarto ni Sweetielyn. Charot.
So, ayan mga kaswiti, ang bongga, diba? Kahit na maliit lang. Ayan, so next naman na isusunod kong ipapakita ay yung room ng binata ko. So, ayan, pasukin na rin natin. So, ito naman mga kaswiti, yung kwarto ng anak kong lalaking nag-iisa. Ayan, meron po siyang maliit na aircon kasi pawisin lagi. Maarte kasi yung binata ko. So, ang design naman ng kesame niya is blue, yung kulay ng uh, cob light niya, at yung lining naman niya is blue kasi binatang binata, boy na boy talaga yan kasi blue. So, ayan mga kaswiti. At meron din po kami ditong toilet sa taas. Ito po yung pinagawa kong toilet sa taas. Mas malaki po ito. Bali yung sukat dito, parehasan ng sukat sa baba. Kaso, pinaliitan ko gawa ng gusto kong konting lumaki yung kusina. So, meron siyang shower area. At meron na po siyang lavatory dito na merong salamin na touchscreen. Ayan, sosyalin si Sweetielyn.
Sana all.
At syempre, meron din po itong laundry area na pinagawa si Sweetielyn para pag naglalaba, merong space. Kaso ngayon, ginawa ko po muna ng bodega kasi marami pa pong gamit na hindi naaayos at marami pang materialis na hindi nagagamit. So, ayan, bodega muna yung laundry area ni Sweetielyn. Ayan, yan po yung nagawa kong space na yan. Yun yung baba ay kusina. Ang taas naman is laundry area. So, ito naman mga kaswiti yung hallway. Ayan, medyo malawak-lawak din yung hallway nito. At pwede nga rin siyang higaan ng tatlong tao o dalawang tao pag maraming bisita. At syempre, yung balcony, medyo malaki po talaga yung nagawa kong balcony kasi laki po ng tindahan sa baba. So, ayan yung bintana, pinalagyan ko na ng grills para mas safety po yung bahay. Ayan, dito po sa balcony, makakapagmuni-muni at makakapag-snack or makakatulog ka pag halimbawa mainit yung panahon. At syempre, matatanaw mo sa baba ang magandang tanawin. Ayan, ng mga taong naglalakad, nagtatambay sa labas siya. At syempre, yung magandang tanawin doon, pag nakikita mo yung sunset. Ayan. So, ayan mga kaswiti, ayan po ang full renovation ng bahay ko. At medyo makalat pa po, hindi pa po masyado nakakapag-ayos kasi bagong lipat lang po kami sa bahay naming bago. At bumalik na rin po kasi ako uli sa Hong Kong para magtrabaho uli at mapunuan yung mga pangangailangan pa dyan sa loob ng bahay ko. So, ayan mga kaswiti, yan na po ang full renovation ng aking bahay. Nakaka-proud lang po. At nakita na po namin ang aming pinagpagurang mag-asawa na katas ng isang O F W ng Hong Kong at ng Jeddah. At sa mga tulad kong gustong magkaroon ng sariling bahay, tiwala lang po tayo at samahan lang po natin ng tiyaga at sipag at higit sa lahat pananalig sa Diyos. Wala pong imposible Basta may pangarap. Yun lang po. Thank you for watching. Sana po ay na-inspire kayo sa video ito. Thank you!